Ang buhay ng lamok ay nagsisimula kapag ang babaeng lamok ay naglalagay ng mga itlog. Karaniwan, nilalagay ng babae ang mga itlog sa mga stagnant na tubig, tulad ng mga baso, lumang gulong, at kahit maliliit na puddles sa paligid ng bahay. Ang mga itlog ay maliliit at mahahabang hugis, at maraming babae lamok ang nagtutulungan upang ilagay ang mga ito sa isang grupo. Ang mga grupong ito ay parang mga rafts na tumutulong sa mga itlog na maging ligtas mula sa mga panganib. Matapos ilagay ang mga itlog, tumatagal ito ng isa hanggang tatlong araw bago sila mag-hatch. Kapag handa na, ang mga uod na tinatawag na wigglers ay lumalabas mula sa mga itlog. Ang mga uod na ito ay mahilig lumangoy sa tubig gamit ang kanilang mga katawan. Sila ay nakabuwal sa ilalim ng tubig at humihinga sa ibabaw kung saan may dalang maliit na butas para sa paghinga. Ang mga uod ay lumalaki at nagbabago sa loob ng pitong hanggang labing apat na araw. Tuwing lumalaki sila, nagpapalit sila ng balat ng apat na beses. Sa bawat pagpapalit ng balat, sila ay nagiging mas malalaki at mas malakas. Pagkatapos ng yugtong ito, sila ay magiging pupa. Ang pupa ay parang natutulog at hindi kumakain. Sa yugtong ito, nagiging lamok na sila. Ang pupa ay may mga espesyal na bahagi na nag-aasikaso sa kanilang pagbabago. Kapag handa na silang lumabas, ang pupa ay nabubuksan. Ang bagong lamok ay lumalabas mula sa pupa at nagpapahinga sa ibabaw ng tubig. Dito hinahayaan nilang matuyo ang kanilang katawan at mga pakpak. Kapag natuyo na, ang bagong lamok ay makakalipad na. Ang mga adult na lamok ay may mga malaking mata at mga pakpak na nagpapabilis sa kanilang paglipad. Sila ay napakamaingat at mabilis, kaya mahirap silang mahuli. Mahalaga na malaman ang buhay ng lamok upang malaman natin kung paano pigilan ang kanilang pagdami at maiwasan ang mga sakit na dala nila, tulad ng dengue at malaria. Ang pag-aaral tungkol sa mga lamok ay nakakatulong sa atin na maging mas maingat. Sa pamamagitan ng pag-aalis ng mga stagnant na tubig at paglinis ng ating paligid, makakatulong tayo na bawasan ang kanilang mga tirahan. Sa ganitong paraan, mapapanatili natin ang ating mga sarili at ang ating mga pamilya na ligtas mula sa mga sakit.